Scorpio. Ang mga water sign native ay may posibilidad na maging sensitibo, receptive, maalalahanin at mabait. Ang mga katutubong Scorpio ay kailangang makaramdam ng seguridad at kontrol sa kanilang kapaligiran. Siya ay napakasensitibo, nakikinig sa damdamin ng ibang tao at mga nakatagong motibasyon. Ang taga-Scorpio ay napakasensitibo na maaari siyang paminsan-minsan ay umatras, na nararamdaman na ang isang may sapat na gulang ay may kakayahang saktan siya sa pisikal o emosyonal. Ang Scorpio horoscope ay pinamumunuan ni Pluto at naitama ng Mars. Ang mga katutubo ay maaaring maging matinding galit o manipulatibo kapag hindi nila nakuha ang gusto nila. Ang enerhiya ng Scorpio ay dynamic na malikhain. Maghanap ng mga lugar ng interes, agham, musika, sports, upang maihatid ng katutubong ito ang kanyang mahusay na potensyal na malikhain. Matindi at kung minsan ay hinihimok, kaya niyang maabot ang puso ng mga bagay. Turuan siyang umiwas sa mga sukdulan at hanapin ang gitnang landas.
Nahaharap ka ba sa kawalan ng katiyakan sa iyong karera, relasyon o pananalapi? Sa loob ng mahigit isang dekada, ang aming mga saykiko ay gumawa ng mahusay na gawain. Sa maraming umuulit na kliyente sa Absolutely Psychic, hindi namin kailangang sabihin na ang aming mga psychics ang pinakamahusay. Sa halip, sinasabi ito ng aming mga customer para sa amin. Pre-screen namin ang aming mga psychics bago kumuha sa kanila at ito ay nagpapakita. Telepono isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o online sa absolute psychic dot com.